Kung ang inyong mga alagang aso o kaya inyong mga alagang pusa ay naghihirap dahil sa mixed parasitic infection, ito lang ang solusyon dyan mga kadogs. Kailangan nyo nito. Ito lang ginagamit ko from Doctor Shield. Ang bisa nito para sa aso, kaya nitong tanggalin ang roundworm, yung mga flea, o yung mga garapata, yung mga ear mites, yung sarcoptic mange, demodicosis, heartworm larval, lice, yun, yung mga garapata, at saka pulgas, Angiostrongylus, microfilaria, at saka hookworm. Ayun mga kadogs, kapag ginamit nyo to sa inyong alagang aso, sigurado tanggal talaga ang lahat ng mga yan. Napakasimple lang nito gamitin mga kadogs. Kailangan lang talaga sa batok. Dito sa batok, katulad niyan ginagawa ko sa aking alagang aso at pusa. Para safe. Yung hindi talaga nila madidilaan. Para one hundred percent na safe ang ating mga alaga. Sa dosage naman ng paggamit, may nakalagay na ditong indication mga kadogs. Sundin nyo lamang ito. Basahin nyo yung mga indication dito sa likod. Napaka-importante niyan mga kadogs bago tayo gumamit ng mga product na para sa ating mga alagang aso. Para ligtas ang ating mga alagang aso mga kadogs. At basahin din yung mga warning at precaution dito. Unang-una na dito mga kadogs, hindi po ito suitable para sa dog under seven weeks of age. At para naman sa mga pangpusa kadogs, ang bisa na ito ay kayang tanggalin ang mga roundworm, o yung flea, o yung mga pulgas din, o garapata, at saka hookworm, yung ear mites din, at saka heartworm larval. May indication din dito ng dosage ng paggamit. Basahin nyo na lang, napakasimple lang. At basahin din yung mga indication dito, yung mga bawal para maiwasan na madisgrasya yung ating mga alaga kapag in-apply natin ito. Tulad din ng ginawa ko sa video, dito lang sa batok para hindi nila madilaan. At mas maganda rin, uh, paliguan muna ninyo yung inyong mga alaga bago nyo ito i-apply. Kasi ako once a week ako magpaligo ng aking mga aso at saka pusa. So yun, para talagang tumalab yung uh, gamot na nilagay natin sa ating mga alaga. At nakalagay din dito sa precaution, warning and precaution, not suitable for cats under nine weeks of age. So yun mga kadogs, importante yan ha. Kaya ugaliin natin magbasa muna ng mga procedure, mga warning and indication bago tayo mag-apply or bago natin gamitin ang isang product sa ating mga alaga. Napaka-importante niyan mga kadogs. Okay? Kung gusto nyo nito mag-order nito mga kadogs, available yan sa yellow basket sa baba. Order na kayo at sulit na sulit yung product na to. At ang pag-apply nito mga kadogs sa once a month lang. Hindi po pwedeng every week or every other day, ganon. Hindi po pwede. Dapat once a month lang po. At mahalagang paalala mga kadogs ha, baka malito kayo dito sa internal and external dewormer kasi ang nakalagay.
So baka malito kayo, ang pag-apply lang po talaga nito is external. Huwag po natin itong ipainom or ihalo sa pagkain ng ating mga alagang aso. Napakadelikado po yun. Ang ibig sabihin lang po ng nakalagay dito na internal and external dewormer, kahit sa external lang po siya i-apply, ay maaari pong umepekto ito sa loob ng ating mga alagang aso, sa loob ng katawan ng ating mga alagang aso or sa tiyan ng ating mga alagang aso. Ibig sabihin, kaya nitong ma-detect yung parasite sa loob ng tiyan ng ating mga alagang aso. Ganun po katindi yung product na to mga kadogs. Okay? Wag na wag po nating ipainom or ihalo sa pagkain ng ating mga alagang aso.